Hello, mga ka-Team Suam. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Good maayong buntag sa inyong tanan, mga ka-Team Suam. Dinhi sa Marilog District, Davao City. Gusto na akong ipaabot sa inyo o gusto ko ipaabot sa ato ang barangay captain na ang pagpasalamat sa inyong tanan, labi na sa nagtan-aw sa page. Thank you so much sa inyong pag-share ug like sa page para mahibaw-an sa tanang mga taga Barangay Marilog nga ang kani nga page diri nato makita ug unsay mga kalihukan sa Team Suam. Ayan. So, salamat kayo sa pag-share sa video, ang katong ato ang mga video nga nanggawas. Thank you so much sa mga comment. Thank you so much sa mga highly appreciation ninyo. Salamat kaayo kay hangtod sa gikan sa sinugdanan hangtod karon, ang inyong suporta sa Team Suam nagpadayon gihapon. Salamat kayo sa inyong pagsalig sa page Team Suam and salamat pud kaayo sa always ninyong support sa Team Suam dinhi sa Marilog District, Davao City. Kung ilabi na pod, dili na kay dinhi sa Marilog, kung dili labi na sa gawas or sa abroad man. Thank you so much kay ang atong mga abroad nga taga nag-abroad nga taga Marilog, nakabalo na pod sila kung unsa na po'y development dinhi sa Barangay Marilog. Ayan, thank you so much po sa inyong full support, labi na sa nagagawas nga gikan sa Marilog. Thank you so much kay na appreciate po ninyo unsa na yung mga kalihukan sa Marilog. Ayan. So, ang tumong ug tuyo ani nga page ay para makita ug unsay mga kalambuan nahitabo sa ato ang Barangay Marilog. Ayan. So, para maging transparency ang barangay para sa mga katawhan. Ayan, thank you so much and then please like pod ug share sa Facebook page sa ato ang broadcaster na si Dennis Rivera Lasso. Thank you so much and then sa ato pong media commentator na si Kahil Dukot. And thank you so much po sa full support. And then sa media commentator na si Kahil Dukot o si Dennis Rivera Lasso. Thank you. Thank you so much sa inyong full support po sa Team Suam. Salamat kaayo kay nakita gyud ninyo og unsa ang palimbasog sa Team Suam aron sa kalambuan sa Barangay Marilog. Ayan, thank you so much. So, Laging tatandaan, ka-Team Suam, na kapag ang Diyos ay palaging nandyan sa center ng life natin, whatever problems na dumating sa buhay natin, hindi tayo matutumba at mababagsak. And please do like and share po sa akong channel, Datu Pobre Marahan. And please always hit and click the button bell notification for more give you updated sa lahat ng mga videos ko na i-upload po para sa inyo. Ayan. Thank you so much. Thank you. Salamat. Welcome home or welcome mo tanan sa atoang barangay. Welcome mo tanan mga taga Marilog, kung dili lang kay taga Marilog, ug uban pang mga katawhan na gusto mo adto sa Barangay Marilog, welcome mo tanan. Ayan, thank you so much. God bless you. Bye-bye.